Okay guys, magandang gabi. Ayan. Update tayo sa lagay ng ating pantalan ngayong gabi. Wala tayong arrival pero meron tayong mga departure. Dalawang barko ni Starlight ang nandito, mga kulay asul. Bali si ano to, si Reliance at si Delmar. Bago yung isa si Montenegro. Ito nandito sa kabilang to. Dito naman, ayan. Si Delmar yung pang alas 11 ng gabi ngayon. Tapos ito naman si Reliance. Pang alas 2 na ang madaling araw mamaya. Bali loading operation ni Delmar para sa alas 11 ng gabi. Medyo mahangin. Ay. Medyo mahangin tong loading ni ano na to, ni Delmar. Mabilis ang loading lang ito at baka abutan ng lakas. Nag-wild yung ano. Grabing usok oh. Nangyari. Mabigat kasi ito si Manny Boy. Baka nasa mga 35 tons ang timbang ito.
Ayan guys, may bus tayong sakay. Bali, dalawang bus yata to. Dalawang series bus na isasakay. Mayroon palang arrival tayo. Ito si Roro Master. Patraka siya dito sa Rab 5.
Hello, sir. Sir, okay na sa PPA. Ano tayo, kargo tayo.
Mukhang hindi pa makakapasok si Roro Master gawa ng yung lubid ni Delmar ay nasa ramp 5. Hindi naman po pwedeng alisin yan dyan at baka mamaya eh, mapadpad tayo dito sa gilid ni Reliance. Kaya maghihintay muna siya, tatapusin lang yung loading ni Delmar. Lakas kasi yung hangin at saka alon. Parang alanganin na. Tapos na tayo ng loading. Ayan guys, si Shelo parating din. Ayan na. Patraka siya sa ramp 2.
Napapasok na daw sila. Oo, oh,
Yun na lang ang pera sa Cielo. Ang lakas kasi ng ano, hangin at saka current ng tubig. Mukhang nahirapan si ano, Cielo ah. Bali ano na. Patapos na magloading si ano, Dilmar. Last na itong begin 4 na ito. Okay guys, finish na tayo, finish sa loading. Clearing na lang at pull out na tayo. Ayan na si Delay, ano, Cielo. Patraka na. Mukhang tumama pa siya kay ano. Ay, hindi naman. Galing Odiongan Romblon ito si Cielo. Bali, unload loading ito pagdating. Schedule kasi nito dapat eh, alas 10. Alas 10 ng gabi. Kaya unload loading siya pagdating. Yung isa naman, arrival, yon si ano, si Roro Master. Kaya lang hindi pa siya makatraka dito gawa ng nasa ramp 4 pa si Dilmar. Mamaya pag alis si Dilmar, atraka yung sa ramp 5 doon sa dulo. Okay siya. Ito yung mga panakay nila. Panakay ni Roro Master at saka ni ano, Montenegro. Itong Montenegro. Saka yung mga private siguro na yan. Kaya balik tayo dito kay ano, balik tayo dito kay Cielo. Para marami siyang pasahero ah. Okay na. Pull out na ito.
Okay na pala si Sel. Sundo na siya ng kanyang mga bantay. At pasahero. Ay, mga sundo. Pulis.
Tanong ko lang naman kung gusto nila.
Okay guys. Last line na to. Ayan. Paano guys, hanggang dito na lang ulit muna tayo. Pa-pull out na, ano na to, para balik na ng Caticlan to. Yan yung status natin ngayong gabi dito sa Dangay Port. Dalawang Montenegro, isang Starlight na lang ang matitira dito. Saka parating naman yon si ano, Roro Master. Ano guys, hanggang dito na lang ulit muna tayo. Hanggang sa muli, maraming salamat.